Hello, dito tayo ngayon. Gagamit tayo ng kuryente o power. Kailangan natin magpaandar ng generator. May authorized person ito siya. Kaso nga lang wala siya dito kaya sinabihan na rin ako dati na pwedeng paandarin ko at tinuro sa akin. Ngayon, ang una sa lahat, check natin yung diesel niya kung baka mamaya walang diesel. Titignan natin yung diesel. Ito kasing gauge niya, sira, kaya titignan natin ang manual. Yan. Yan, puno pa. Oh, dami pa. Kaya pwede natin ano. Ito kasing gauge niya, sira na kaya ano, yan. Bago natin paandarin, tignan natin yung diesel niya. Baka walang diesel. Yan. Ituturo ko kung paano pagpandar. Yan. Ito ang ating generator. Yan. Yan. Deep Sea Electronics. Electronics pala to. Ang una, ito, on. Makita nyo, may off on. Yan. May mga ano siya. Pangalawa, ito. At pangatlo, ito naman. Yan. Subukan natin. Ito, on natin. Una, on. Yan, naka-on na. Yun, nakalagay. Hintayin natin, calling. Yan, stop mode. Yan, pindutin na natin to. Yan, naka-manual mode na. Ang sunod natin na pindutin ito, green. Yun. May 10 seconds siya. Makita nyo, may 10 seconds bago siya mag-load. Tapos ng 10 seconds, yan, pwede na mag-load. On, generator mode na. Pwede na siya i-on yung ano natin. Ito kasi yung breaker niya, kaya ano. Yan. Ito naman yung panel natin, panel. Yan. Ito ang ating gagamitin kaya kailangan. Yan. Ito ang authorized person na foreman. Marata, kaso nga lang wala siya dito kaya ako na yung nagpaandar dahil sinabihan niya ako dati na pwede. Yan, gagamit ako eh. Ito yung wire ko yun, papunta sa aking fabrication doon. Magka-cutting kasi kami ng plywood kaya kailangan ko ng power. Ito naman, ikukunik ko na dito. Yan. Ito yung panel namin. Yan. O, siya talaga yung ano dyan, oh, authorized. Lahat. Hindi ako pwede kaso ay, ano kasi kaya yan.